Ating alamin ang inyong kapalaran sa pagpasok ng twenty twenty-five. Iwasan mo nang pumunta sa resort, sa beach at sa mga waterfalls pagkatapos ng New Year dahil baka ikaw ay madulas at ma-fall sa maling tao. Siguraduhin manatili sa inyong tahanan upang linisin ang nadungisan mong kahapon. Lucky color white dahil namumuti na yung mata mo sa kahihintay sa wala. Iwasan ang magselos kay Marino kung hindi mo siya pag-aari at walang kayo. Siguraduhin legal ka upang ikaw ay may karapatan kahit saan man magpunta. Lucky color black dahil malabong maging kayo. Lucky number eight to ten mo na. Iwasan ang pagkain ng preskong karne, lalong-lalo na pag hindi luto at hindi nahuhugasan. Hintayin ang pag-uwi ni Marino mo upang ang handa mong preskong karne ay kanyang makain. Samahan mo na rin ng preskong talaba at preskong tahong upang lalong maging masustansya ang inyong kainan. Lucky color, pinkish na seafoods. Lucky sports, sisid, marino. Huwag madamot sa nangangailangan, kaya kung kailangan ni Marino mo makipagbalikan sa ex niya, pagbigyan mo na. Lagi mong tatandaan kung saan siya masaya, dapat suportado ka. Lucky number, ten ten ten, Disarapin. Lucky color, ash brown, yang kuyukot. Panatilihing mapagmahal sa mga alagang hayop, lalong-lalo na sa mga alagang aso at pusa. Mahalaga ang may kaalaman sa pag-alaga ng pusa upang maintindihan natin kung paano laruin ang kanyang pussycat. Ganon din naman sa pag-alaga ng aso upang malaman natin kung paano ang style ng aso o tinatawag sa English na dog style. Lucky color, mamula-mulang taghiyawat. Lucky sports, par play. Bawas-bawasan ang pagiging late sa trabaho. Dahil ang pagiging late sa trabaho, nauubusan ng marino. Ikaw din, papasok ang twenty twenty-five, single ka pa rin. Lucky number, sex, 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 free sex tonight. Lahat ng seaman ay pwede nang ma-order online mula live selling hanggang online selling. Kaya huwag kalimutang mag-mine at i-click ang yellow basket. And after three days, darating na at nakaparcel na ang order mong marino sa harapan ng bahay mo mismo. Lucky price, cash on delivery. Iwasan ang mainggit kung ano meron ng iba. Kaya kung may seaman siya at wala ka, magsanaol ka muna. Lucky color, mama mo, blue. Lucky charm, itlog ng bayabas. Mag-ipon, magnegosyo at magmahal ng marino. Iwasan mag-ipon ng inggit at galit sa kapwa dahil yan ay nakakatanda. Sige din, ikaw din. Si Marino, ikaw ay hindi pipiliin. Lucky item, doorbell na may kasamang bulitas. Ting, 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 ikaw pa rin.
Bawas-bawasan ang kahiligan sa matatamis kung single ka naman dahil hindi pwede maging balanse ang kahiligan sa pagkain ng matatamis pero pagdating sa love life mo, ito ay matabang. Kaya kung ako sa'yo, umpisahan mo nang kumain ng ampalaya. Lucky Sports, Jackstone. Ugaliin kumain ng kamatis, pampakinis ng kifi, este kutis. Ugaliin kumain ng kalabasa, pampalinaw ng mata at sa ganon, sa future mo, si Marino ay makikita. Lucky Business, negosyong balot para magsawa ka sa itlog niya. Este itlog. Maging successful ka sa buhay pagpasok ng twenty twenty-five, pero pagdating sa usaping pag-ibig, ikaw ay lugi. Kaya habang may oras pa, maghanap ng seaman dahil sa kanya nakasalalay ang iyong kinabukasan. Lucky Sports, tagu-taguan. Lucky Color, manilaw-nilaw na braces. Laging pagtatandaan na ang mga bituin sa kalangitan na nagsasabi na inyong kapalaran ay pawang gabay lamang. Happy New Year!